So yan guys, ah, nandito yung pupunta tayo sa kabilang shop. Nandito yung ginagawa natin ng pyesa, yung press machine. Ayun, iti-testing natin tong ginawa natin. Ayan o. Sana pumasok doon sa sa kanyang ah, ano, ah, papasukan doon sa cylinder. Sa cylinder kasi to eh. So hindi ko matanggal yung cylinder gawa ng malaki. Yun. Eh wala rin naman akong testingan kaya dito ko na lang siya tetesting. I-actual ko na lang dito. Sana okay na. Ito yung mga ginagawa namin dito, oh. Malalaking diesel. Ayan, oh. Yan, dito natin siya itetesting ngayon. Ayan, oh.
A few moments later.
So yan guys, uh, tignan natin yung ginawa natin kung naikabit na nila yung ginawa nating uh, shafting para dito sa machine cylinder. Ayun, kinabit na nga nila. So ito na yun guys, oh. Ayan. Ito kasi pang press ito ng tubo. Pagka nilalagay nila yung tubo dito, kailangan magiging bilog siya. Bilog. Ito yung panaka-molde niya. Yan, saka dito. Yan, mag, ano yan, magkapares yan. So, yung ginawa nating uh, shafting para dito sa cylinder, yan, naikabit na nila. Yan. So, ito nga pala guys, yung pinalitan nating shafting dito sa press machine. Ito yung dati. Yan o. Wala na kasi siyang ano, thread. Sira na. Ayan o. Ayan. So, ang ginawa ko dito para matanggal ko dito sa plate na dito, nakakabit dati dito eh. Ginawa ko muna, minachine ko muna kasi naka-welding yung likod. Ayan o. So, yung mga ginagawa dito guys, tubo. Kinakating muna dito yung tubo dito. Dito muna siya galing. Ayan. Dito siya kinakating. Ito yung machine na ginagamit dito, pang cutting. Ayan. So, ito yung mga molde na ginagamit dito, oh. Iba-iba. Iba-ibang size, iba-ibang sukat. Ayan. So, yan. Naging ayos naman yung ginawa natin. Ayan. Ang tawag nga pala dito guys, press machine. Ayan. Hydraulic. Ayos.